May nagtatanong sa akin as a technician, paano gumawa ng diagram at paano magbasa ng diagram ng ref and aircon. Ito ang pag-usapan natin. Refrigerator. Paano siya tumatakbo? Paano siya nagana? Well, ganito yan. Nakikita nyo to. Ito yung plug. Dito manggagaling yung power supply. 220. Yung kulay green, ground. Papasok ng body ng compressor. Isa-isahin natin. Ito yung plug. Ito yung thermostat. Relay. Ilaw. Door switch. Ito yung connection. CSR. Itong CSR na yan, starting, running, common. Ito yung windings. Laman niya ng compressor. Ito naman ang OLP, Overload Protection. Paano yan tumatakbo? Ganito, sundan mo to, itong pula, red line. Yan ang line 1, itong itim, line 2. Pag binuksan mo yung ref mo, normally open yon. Pag binuksan mo siya, magko-close yung switch. Iilaw to. Kasi papasok na yung line 1. Automatic, meron siyang line 2. Ayun o, kulay itim. Mag-o-off and close lang yan dahil dito, switch. Parang switch ng bahay mo. Pagbukas mo ng refrigerator mo, magko-close to. Normally open yan. Switch lang naman yan. Ngayon, paano tumatakbo ang compressor? Ito, pag switch on mo to, itong thermostat, normally close yan. Pag to malamig na malamig na, mag-o-open. Pag halimbawa, setting mo eh low, medium, high, o kaya eh kung numbering naman tayo, halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, sinet mo sa 2. Pag na-reach ng thermostat yung setting na lamig na hinihingi mo, dun lang siya mamamatay. Yung compressor, dun lang siya mag-o-open. Yung kuryente na kulay pula, yung line 1, papasok dito.
Sa thermostat, magkakaroon ng kuryente dito sa relay. Ipapasa niya kay starting at sa kay running. Itong dilaw na to, naka-attach yan dito sa body ng compressor. Pag nawala ng kuryente ito, mapuputol yung kuryente, mamamatay ito. Ang purpose nito, i-reach niya yung temperature na hinihingi mo, na isineting mo. Hanggat hindi niya nare-reach yung temperature na isinet mo, hindi ito mamamatay. Tatakbo to. Get mo ba? Sundan mo yung kulay itim, yun ang line 2. Dumaan ng OLP. Ano ba yung OLP? Overload Protection. Para ano ba yan? Pinoprotection na niya itong compressor kung mag-o-overload. Ano yung overload? Nag-o-overload ng amperahe. Kasi pag tumataas ang amperahe nito, masusunog yung motor. Anong gagawin nito? Itong overload na to, naka-attach din sa body to. Sinesense niya yung init ng katawan nito. Bakit niya sinesense? Kasi iinit ng husto yan kapag ka nagkakaroon ng high ampere. Paano nangyayari yon? Halimbawa, yung mechanical side niya, yung bearing, tumitigas. Yung motor, magiinit. Yung windings, malulusaw yung insulation. Pag nalusaw yung insulation, masusunog. Magkakaroon ng open. Open. Pag nagkaroon ng open, doon nagkakaroon ng shorted. Get mo? Okay. Yun ang trabaho nito, itong OLP, Overload Protection. Iiwasan yung pagkasunog. Protection siya ng motor. Pansinin mo, ito yung common. Diyan manggagaling yung kuryente, yung line 2. Gagana yan kasi ang kailangan niya ay line 1, yung pula. O, nagsanib yung line 2 at saka line 1, gagana yan. Nagsanib dito yung line 1 at saka line 2, iilaw yan. Pero kung papansinin mo, lahat ng switch, iisang linya lang dinaanan, ha. Switches lang yan para sa akin, tong mga to, tong thermostat, relay, isa lang dinaanan. Miski to, switches na rin yan, to. Pero, switches siya na may kanya-kanyang tungkulin. Tungkulin niya para sa lamig, sa temperature. Tungkulin niya, ipasa yung kuryente na ibinibigay ni thermostat. Ipapasa niya kay starting at sa kay running. Ano ba yung starting at saka running? Yung starting and running, ayan yung windings. Yung windings na yan, magnetic wire yan. Yung magnetic wire na yan, pag nagkaroon ng kuryente, nagkakaroon ng magnetize. Tapos, wala lang ako sample ng motor eh. Yung nasa loob ng motor, yung rotor, iikot na yon. Dahil magkakaroon yun ng orbit.
Kopya. Ganun lang kasimple yun, mga guys. Kung titignan nyo, itong green naman pala, ba't nakatouch dito? Ito, ground po yan. Ang bahay natin, lalo na kung nasa building ka, mga may tatlong butas doon yung sa baba, saksakan, di ba? Merong yung isa line 1, line 2, yung isa naman ground yun. Kumuha yun ng grounding sa earth, sa lupa. Ibig sabihin, pag ito nagkaroon ng open windings at nahipo mo, makukuryente ka. At ngayon, para maiwasan yung ganung pangyayari, nilagyan ng ground. Imbis na sa katawan mo pa dadapo yung kuryente, pupunta na lang sa lupa. Ganun ang ibig sabihin ng grounding. So, sana malinaw sa inyo yun. Ganun lang ang pagbasa ng kuryente ng sirkito ng fridge wiring diagram. Sa susunod na ano, kung may tanong ka, i-comment mo lang dyan sa baba. Sasagutin ko. Sige, good luck.